ayon dun sa basher natin, umabot daw ang utang ng Pilipinas ng uh, 17.27 trillion pesos ang utang daw ng Pilipinas. Ang daw ginagawa ng ating Pangulo. Ano, uh, sabi? Gusto mo sagutin ko to? Sasagutin Saying ko lang partner. ho partner. Ah. Sagutin ko lang partner ah. Mawalang galang ho ah, sa mga nagsasabi ho niyan. Tatawanan ko ho kayo. Sa totoo lang ma ma mababash ma, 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 ko kayo dito. Ako naman yung magiging basher nyo. <laughs> o sige, sagutin natin. Record nyo ha. Tapos pakiilabas nyo ulit sa mga iba't ibang platform. Sino ang utang nung beginning mula mula doon kay ano sa world na uh, sa ano tinam tinumbasan niya ano, sino ang pinakamalaking may inutang na presidente Si Duterte, di ba? -mm. -hmm. Si Arroyo umutang 2 3 until 5 hanggang Pinoy. Uh -uh. Lahat ng yan, unti-unting nabayaran, tumatakbo. Kasama interest. Kasama interest. Bumaba sa pwesto yan, ang utang lang ng Pilipinas sa World Bank ha, sa buong mundo, partner, alam mo magkano? Magkano? 7 trillion pesos. Okay. 7 trillion ang utang ng Pilipinas. Okay? Mainig ka, partner. 7 trillion ang utang ng Pilipinas. Nung umupo si Duterte, eto na. Eto na mga kababayan ko, nung umupo po si Duterte, nung panahon na siya po'y namumuno at presidente ng bansa, mawalang galang ko sa mga basher ko ha, o yung pinupukol sa akin yung utang-utang ng Pilipinas. Yang dumaan ng isa, dumaan si Erap, dumaan si uh, Ramos, si Era, si Erap, si Arroyo, si Arroyo, mm -hmm. si Pino, uh, si Arroyo, si Pinoy. Tapos pagdating kay Duterte, Pagdating kay Duterte, umutang na sa World Bank ng 7 trillion pesos. Aray ko. Di ba? 7.2 trillion pesos ang inutang ng dating pangulo na si Duterte. Tinapatan niya pa yung utang ng mga naon ng pangulo. Di ba? Tapos ngayon, syempre, ang Pilipinas natural kakapusin, uutang ulit 'yan. Uutang yeah. ulit 'yan. Si Bongbong umutang. Mm -hmm. Umutang si Bongbong ng magkano? nang almost 3 trilyon. Sabihin na natin 3 trilion na inutang ni Bongbong. Oh, exact. For for what? Continuation ng infrastructure. Aha. Uh -huh. Continuation na ah, infrastructure. Kaya ang kakapal ng mga pagmumukha ng mga nagsasabi niyan eh. Umutang ng infrastructure. Bakit? Ang tanong dito, balikan natin yung past uh, administration. Babakbang ko to, partner. Kalma ka lang. Babakbang ko to. Si Duterte umutang 7 tri 7.2 trilion sa napunta? Wala. Ang sagot, ang, kasi ang bida niya, di ba? Tapos na sa kwento niya, sa publiko, tapos na yung proyekto. Tama ba ako? Tama. Tapos na yung proyekto. Tapos na yung proyekto ng mga sinasabi niya. Yung Ngayon, build, ang, build, build, build. Build, build, build. Uh -huh. tapos na daw eh. Oo, oh, tapos na. Ito na, nagawa na. Umutang ng 7.2 trillion peso sa World Bank. Imaginin mo, pagbaba ni Duterte, hindi man lang nabawasan yung utang. Wala man lang nabayaran. Eto pa pinakamasakit, partner. Eto pa pinakamasakit. Talamak ang flood control nung uh, panahon na yun. Yeah. Doon nalaan ng pondo ng pera ng taong bayan. Tama? Nalaan ng pondo na inutang sa mm -hmm. sa para, para sa pangproyekto. Ngayon, anang nangyari, partner, matindi. Lumabas ngayon yung mga sandamakmak na flood control, na flood control partner. issue na flood control project tapos wala na puntahan yung pera na inutang ng taong bayan palpak <laughs> at ang pinakamasakit partner na isasampal ko sa kanila tong salita na to 119 projects siyam lang ang natapos <laughs> yung iba mo pa ngayon dahil sa ano oh, yung, tulay, yung, yung tuloy sa Isabela na pinondohan natin gumuho oh hindi ko maintindihan sa mga basher na ito. kung parang awa nyo na po, no? Kung sakali mo mang babash kayo, make sure lang na nagpa-fact check kayo. Wala actually, actually, na nakikinig lang sila sa ano eh. Sa balita. Pag sinabi ng balita, lumobo ang utang ng Pilipinas. Pero hindi nila fact check. Oo. Oh, oh. Hindi nila fact check. Ba bakit ba lumobo utang ng Pilipinas? Google, Google din. Pag may time, libre naman yun. Wala namang bayad ng Google. Me, you. <laughs> ito nga nakakatawa eh naglalaban nila yan, pinagpipilitan nila yan, partner. Napakalino po na, yes, malaki ang utang ng Pilipinas sa World Bank, pero hindi po ito dahil kay PBBM lang. May... may parte rito ang mga, na, ang mga nagdaang administrasyon at may malaking parte po rito si Duterte kung bakit lumaki ho ng ganyan. Ang masakit ho dito, Napakalaki ng inutang ng tatay nyo pero walang napuntahan. ba? Diba? Ang pinagmamalaki nila, yung 119 na project. Ang tanong doon, siyam lang na natapos. Siyam lang tapos, na natapos. Tapos pinagmamalaki pa nila na produkto daw ng build, build, build itong uh, Skyway. Hmm. At kita, yung build, the, ang pangalan ng, balikan natin, na ang pangalan dati ng build, build, build is PPP. Mm -hmm. Ano e yung PPP? Ito yung kay Pinoy eh. Diba? Public-Private oh, private. Partnership. Oh. That is PPP. Tama? Tama. PPP. Tama. Noong panahon ni Duterte na upo siya, ginawa niya ang build, build, build. No. Pinagmamalaki nila ngayon, tong Skyway, produkto daw to ng administrasyon ni Duterte, pero ang totoo niya, produkto yan ng administrasyon ni Pinoy. Pinoy. PPP pa yan. That Noong is Private-Public oh. Partnership. So ngayon, ang tanong dito, gumastos ba ang gobyerno natin sa pagpapatay ng Skyway? Kasi pinagmamalaki nila yan eh. Wait. Gumastos ba si, si Duterte? Oo. Oh, oh. Gumastos ba ang gobyerno natin nung panahon ni Duterte para sa Skyway? Ang tanong, saguting gusto mo? Sige nga, partner. Hindi. Hindi ba? Pahasang ko sasabihin to hindi gumastos. Bakit? Alam mo bakit? Kaya nga, alam, ba, alam mo bakit partner? PPP yan eh. Oo. Oh. Ginoong build, build, build. Pri Private-public partnership. So, sino gagastos? Pri private company. Private um company. Private company ang magpapatayo. Tapos, public Publ uh, ang makikinabang. Pub public ang makikinabang. Ang tanong dito, sino na sa Skyway ngayon pag dumadaan tayo? Anong nakalagay? Nakalagay ba private government? Hindi. Hindi, 'di ba? San Miguel Corporation. San Miguel Corporation. Actually, nakalagay San Miguel Builders. Oo. Uh, uh, 'Di ba? Kung bakit tayo nagbabayad ng ganun doon? ba? Diba? Kasi kung kung yang kung kung yang uh, kung yang uh, Skyway na 'yan, ay eh, gobyerno ang nagpatayo talaga niyan. Gobyerno ang uh, gumastos at ginastos yung 7 po 7 na uh, 7 uh, point uh, trillion, trillion pesos na inutang nila edi eh di sana sa publiko yan gobyerno publiko na ikinabang just, gobyerno kung, na ikinabang kung gano'n man sana mangyari baka makita ko bawat poste ng skyway pag bumuka ni Duterte, Duterte wag na lang sana Diyos mio <laughs> sa, ulo <laughs> <laughs> yun ang sinasabi ko dito sa mga to kaso ang problema sarado isip yung ano na yung skyway magsabi niya wag kang dadaan sa skyway ha ah. wag kang dadaan sa skyway ito ba ito hindi ako dadaan doon private companies yan diba? Alam mo to, ito, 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 nakakatawa sa kanila partner eh. Pinagpipilitan nila, pinagpipilitan yan. Pipilit nila yan, nagpipilit. Si Duterte nagpagawa niyan, si Duterte nagpagawa niyan. Kita mo, eto ah, kita mo. Ano nangyari? 30 years, mamumuno hmm. ang San Miguel Corporation sa Skyway bago mapunta sa gobyerno. Oo, oh, di ba? 30 years pakikinabangan hanggang sa mabawi ng, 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 ng San Miguel Corporation yung kanilang yung mga, dinastos oh. with tubo. At ang masakit nito, renewable yung kanilang kontrata. Kanilang kontrata. Yeah. So, alimbawa, natapos yung 30 years, pwede nilang kunin ulit. Renewable! Oh. Hanggang tatlong beses. 90 years! Buhay na buhay sila! May mapipakinabangan ba, gobyerno? Meron naman. Kakarampot nga lang. Taxes. Tax. Sakit, di ba? Sasarinilin natin bahian yan ang ano tapos ito pa alam mo ba yung subway mm -hmm. Yung yang subway yung tunnel na tinatayo. Pinondohan ng gobyerno yan galing sa inutang na 7.2 trillion ng dating administrasyon pa uh, ano dating administrasyon na partner alam mo ginawa niyan Nak nakakatawa to alam mo ba natigil yan nahinto nahinto dahil nawalan ng pondo <laughs> Alam mo, hinala ko Kaya yung Jaika, kaya yung Jaika, tumigil sa pagde-dredging. Alam mo saan tumigil ang dredging yan? Saan, partner? Balinsuela. Wala pa sa kalahati yung binubutas ng subway. Natigil na. Naubusan Natigil na. na. na ng pondo. Naubusan ng pondo. Asan ah, yung 7.2 trillion? Bakit ganun? ba? Diba? Baka naman kasi sa iba nilaan. Sa iba naging puhunan. Gusto mo sabihin ko saan napunta? May idea ako. Sa bulsa. <laughs> Akala ko sa Pogo. Sa bulsa. <laughs> sa bulsa pinapu sa bulsa na napunta. I don't want to mention any names, pero I, I, know eh. 'Di ba? Ang masakit nito, pinagmamalaki nila 'yan. Ngayon umutang si Bongbong Marcos ng sabi natin 3 trillion. 3 trillion kino-question nila. Kine-question niyo? Kine-question niyo kung bakit lang... kung, kung, bakit umabot daw ng 7.2. Ganito pa natin, partner. Mm -hmm. Bigyan mo lang ako ng oras. Sige. Ano nangyari? Ano nangyari doon sa inutang? Ano nangyari sa inutang? ni Bongbong. Anong ginawa niya? Di ba nilaan niya sa proyekto ng gobyerno? Magpasalamat kayo. Kasi bakit? Nakikinabang kayo ngayon sa ospital. Wala nang na kayong babayaran. Mahiyaan naman sila. Zero billing. Yeah. Mahiyaan naman sila. Di ba? Second, pinondohan ni Pangulong Bongbong Marcos yung alin? Yung mga naudlot na proyekto ng dating administrasyon. Kaya nga natuloy yung pag-uukay ng, uh, ano, subway. ng, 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 boring yung subway uh -huh. ngayon. Kasi pinondohan na ulit ng gobyerno. Uh -huh. Diba? Ngayon sasabihin niyo si Marcos bangag. Si Marcos sinungaling, si Marcos magnanakaw. Kung magnanakaw si Bongbong Marcos, edi eh, sana wala na 'yon. 'Yun kasi ang tenim ng dating administrasyon eh sa otak ng mga DDS. Eh. Hindi hindi por hindi porke na-issue yung tatay ni PBBM tungkol sa pera na allegedly nagnanakaw daw. Hindi gano'n 'yon. Hindi, hindi nga nila mapatunayan na magnanakaw si Ferdinand E. Marcos, yung tatay niya eh. Wala. Wala sila mapatunayan. Kaya napapahiya sa atin yung mga basher eh. Alam mo, ito pa, dagdag natin. Bakit lumobo ang utang ng bansa natin na umabot ng 17.2 trillion pesos? Yung inutang nung past administration at nung mga nakaraang administrasyon na inutang nila sa World Bank, tumubo, na. Tumubo na. Tumuna. May interest po yun. May interest. So, yung interest pumapatong doon. Pati yung inutang ni Bongbong, yung 7.2 trillion pesos na inutang na pagkalaki-laki ni Duterte, pumapatong doon sa utang ngayon. So, hindi nyo dapat kinu-question kung bakit lumalaki ng ganun yung utang. Correct! di eh. Diba? Ang dapat questionin nyo doon, eh, sa napunta yung malaking inutang ng tatay nyo na pinagmamalaki nyo, na, na kita, -kita naman na walang napuntahan talaga. di ba? <laughs> oh, ngayon, edi ngayon, na, edi eh, ngayon, na, edi ngayon, napahiya sila. Ngayon, ngayon, na, na, ngayon, na, ngayon, na-realize nyo na, oh, tama pala, tama pala itong mga to. 'di ba? Minsan tutuwa na nga ako pag nakikita ko sa mga social media yan, yung mga ganyang question nila. Si Bongbong umutang ng ganto, ganyan ganito. Yung mga argumento nyo, bulok. 'Di ba? Patutunguhan. Alam mo hindi man lang makakapag-build ng strong argumentation. Kasi hindi nga nila mapatunayan, hindi nga nila mapatunayan na si na mapatunayan. Eh, ako kaya kung patunayan dito na umutang si Duterte ng magkalaila impera tapos isisisi nyo ay Bongbong Marcos kung bakit lumaki. 'Di ba? Mga hindi nag-iisip eh. Alam Google, na. Google din pag may time. ba diba? Yun nga sinasabi ko. Libre Google, walang subscription dun. <laughs> That's why I'm very disappointed to the past administration. Ang laki ng inutang nila. Sino kayo nagsasuffer? Taong bayan. ba diba? Tayo. Sino nagbabayad ng buwis? Tayo. Sino nagbabayad ng utang na yun? Tayo. Asa na po tayong pera? Nga nga. O ba diba? bulsa common sense kung bakit tayo ganito common sense din sa mga bumabati ko sa atin kung bakit ako nagsasalita rin ng ganito because I am a Filipino I am a tax payer also nagbabayad ako ng buwis hmm. on time kumakain ako lumalabas ako nagbabayad ako ng buwis nagbibili ako ng gasolina magbabayad ako ng buwis kakain ako sa restaurant may taxes magbabayad din ako ng buwis bumibili ako ng kung ano-ano dito sa bansa natin, nagbabayad ako ng buwis. Meron na ka ng sa napunta yung pera ko. Yung binabayad kong buwis. Bolsa. Di ba? Ngayon, babaligan ko sila. Sino ngayon ang pinakakurap na administration? Tatay nila. The PASA administration. Bro. Oh. Baka naman kasi build, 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 bulsa, bulsa, bulsa. Ayun Ay, yung diba, mabili, ibig sabihin nun. <laughs> Tapos babanatan nila tayo dito, sasabihin nila sa atin, si Bongbong may kasalanan. <laughs> Alam mo, ano mo ba? basic sagutin eh. Napakadaling manise ng taong totoong walang alam. Correct. Sa kung anong nangyayari at kung anong nangyayari. Alam mo, bakit bakit ba, bakit ka ba yung tatanggol si Bongbong? Bakit? Kasi kung magnanakaw si Bongbong, babanatan ko dito yan eh. Oo. Hindi ko sasantuin si BBM. Kung, talagang talaga magnanakaw si Bongbong, itataya ko channel ko. Wala rin naman sila makipakitang resibo na nagnanakaw si BBM. Yes, eh, correct. Diba? Tatlong taon na mahigit si Pangulong Bongbong Marcos na namumuno sa bansa. Pero ni korupsyon, ni bakit korupsyon, wala tayong nakikita. Mm Wala kayong nakikita na nagdanakaw si BBM. Kaya huwag nila sasabihin yun. Kung kailan, kung kailan may matinong presidente na namumuno sa atin ngayon, sisiraan ay, nila. Sisiraan nila. Ah, kung kailan, ng butas. Yan na nga eh. Kung kailan may namumuno sa atin na maayos ngayon, sinisiraan nyo. Napakaganda, nagsimula tayo sa Benteng Bigas meron na, nagsimula tayo sa kung ano-ano pang mga proyekto, zero billing sa hospital, wifi connection sa mga rural areas, sa mga public Starlink. Starlink! Starlink. Talungin ko nga kayo, no? yan ba mga naisip ng past administration? Yan ba na simula ng tatay nyo? Hindi, gagirahin niya yung marawi. Ano, ano lang ang ginawa ng tatay nyo? Mabulaklak ng salita, pambubudol sa media. Nambula! ng bola, mag-utos ng kill, ng pagpatay ng mga um extrajudicial killing. Oo, na during war on drugs, 'yun ang nagawa ng tatay nyo. Pero kumusta inyo rin naman siguro no, yung pondo na napakinabangan ng tatay nyo, saan rin ba napunta? Di ba? Yan, yan, yung, yan yung kinay natin. Di diba? Kasi bago nyo questionin, kasi hindi nyo dapat questionin yung um, current administration kasi malinaw sa publiko, malinaw sa lahat ng um, social media platforms, saan napupunta ang pera ng taong bayan, saan napunta ang inutang ni PBBM sa World Bank. Di diba? Malinaw eto, yan. Ito na lang sagot ko sa kanila. Sige, part. Who is the most corrupt Uh, politician mm -hmm. in the entire Philippines. Diba? Yan the ang sagutin nila. Sagutin ko kayo. The former president. Mm -hmm. Sue me if you want. Pero sabihin ko doon, the most corrupt president is the past administration. Diba? Nakakahiya naman. Huwag niyong banatan si Bongbong. Mahiya kayo. Dapat kayo ang mahiya sa sarili ninyo. Dahil bakit? bubulag-bulagang kayo sa mga tao na yan. Tandaan nyo itong sinasabi ko. Someday, ma-realize -re nyo na binubudol kayo. Ay, sanang nga. diba? <laughs> partner, ayaw na ano pa nang pabahin to. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Sanang nga, partner nun. Tagal na eh. Imagine mo. Six years yung termino ng tatay nila. Tapos three years sa si PBBM. Hanggang ngayon, nandun ka pa rin sa pangarap ng tatay nyo. <laughs> na pagbabola at pambubudol sa inyo. Bang... Wag nang magpabudol. Gising-gising na, uy.